Emma, ano pa ang hinihintay mo? Simulan mo ng palamutihan ang ating cake. Naisip ko ang isang magandang disenyo. Tingnan mo. Oh, anong nangyayari? May hindi ayon sa plano. Tulong! Nasaan tayo, Emma? May pulang button dito. Isa itong hamon. Anong ginagawa mo, Miranda? Hindi pa natin pwedeng tikman ang mga cake natin. Paikutin mo muna ang gulong. Ano kaya ang makukuha ko? Wow! Gummy bears! Nako! Tingnan natin. Wow! Napakaganda! At ang pinakaimportante, masarap sila. Panahon na para i-decorate ko ang cake ko gamit ang mga ito. At paano naman ako? Kailangan ko rin paikutin ang ruleta. Sana makakuha ako ng mas maganda kaysa sa gummy bears. Well, ano ito? Green peas? Siguro may pagkakamali dito. Kawawang Emma, talagang malas ka. Sinasabi na nga ba? Mukhang kailangan mong tiisin ito. Kung gusto mo, ako na ang magsimula. Halika dito, mahal kong mga bear. Ngayon, ilalagay na kita sa aking cake. Tingnan mo kung gaano kaganda ito. Super! Gagawa ako ng isang buong field ng gummy bears. Sigurado akong magiging sobrang cool ito. Ang daming iba't ibang kulay at mukhang napakaliwanag. Gusto ko talagang subukan ito. Ako rin! Mukhang tapos na ako. Handa na ang dekorasyon ko. Mukhang perpekto ito. At ngayon, mga ginang at ginoo, kakantahan ko kayo. Ito ang aking pinakamagandang sandali at matagal ko na itong hinihintay. Diyos ko, talaga namang pangit ng boses niya. Miranda, please. Hinto! Hindi mo kailangan kumanta. Parang sasabog ang mga eardrum ko. Sa tingin ko, alam ko na ang gagawin ko. Makakatulong ang mga gisantes na ito sa akin. Pasensya na, Miranda, pero kailangan kong ihagis sa'yo ang ilang gisantes. Anong ginagawa mo, Emma? Sakit niyan. Tumigil ka sa pag-awit. Kumain ka na lang ng cake mo. Oh, tama ka. Kailangan kong ibalik ang lakas ko pagkatapos ng enerhiyang pagtatanghal na iyon. Ang cake na ito ay perpekto para diyan. Mukhang sobrang sarap. Wala kang ideya. Hindi ko mapigilan ang sarap ng cake na ito. Wow! Naubos mo na ang lahat. Grabe ang gana mo. Pwede mo ba akong bigyan ng kahit isang piraso? Pakiusap? Sige. Sure ako na makakapag-share ako. Heto na. Sa totoo lang, hindi naman talaga ito ang hinihingi ko. May sarili ka ring cake, alam mo? At kailangan ko itong palamutian ng mga gisantes. Wala akong nakikitang maganda dito. Susubukan ko pa rin gawing maganda kahit na hindi ito masarap. Sige, bilisan mo, Emma. Halos tapos na. Wow! Ang galing mo! Ang natitira na lang ay kailangan mong kainin ito at yan ang pinakamasakit na bahagi. Sa tingin ko talaga nakakasuka ang pea cake. Oh, oo! Ito ay kadiri. Nasira ang lasa ng cake. Kamumuhian ko na ang mga gisantes magpakailanman. Oo, mukhang hirap na hirap ka.
Hindi mo maiisip. Ang dami pang cake dito na dapat kainin. Ayokong ubusin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas at tapusin ito sa lalong madaling panahon. Yan na, isang piraso na lang. Huwag kang susuko, Emma. Uy, anong nangyari sa'yo? Naku, ang tiyan ko ay namaga dahil sa mga gisantes. Oh, ang baho naman yan. Sa pagkakataong ito, gusto kong ako ang unang magpaikot ng roleta. Tara na. Sana makakuha ako ng swerte. Ano kaya ito? Hindi na ako makapaghintay malaman. Pipino? Napakasalbahe naman nito. Bakit palagi na lang akong nakukuha ng hindi masarap? Emma, malas ka na naman. Talagang malas ka. Ngayon ako naman. Manood at matuto. Ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang swerte. Wala akong duda na makakakuha ako ng masarap na pagkain. Sinabi ko na sa iyo, chokolating candy. Oh, bakit ang buhay ay hindi patas? Ang laki ng pakete. Wow, maswerte talaga ako ngayon. Sige, Emma. Hi! Ang mga pipinong ito ay sobrang baho, amoy suka. At pakiramdam ko, magiging napakaasim nito. Kailangan kong palamutian ang aking cake nang mabilis hanggat maaari upang makalimutan ko ang lahat ng ito. Sa totoo lang, mukhang maganda ito kung hindi mo iisipin na mga pickles ito. Sa tingin ko wala kang masasabing makatutulong sa iyo sa sitwasyong ito. Sana mawala ng cake ang pangit na lasa ng mga pickles. Oh, hindi ito gumagana. Kadiri. Ugh, hindi ko kayang panoorin ito. Masusuka ako. Hey, Emma, nakaisip ako ng paraan para matulungan ka. Sandali lang. Ako ang magiging cheerleader mo. So what? Ang mga cheer ko ay tutulong sa'yo na makabawi ng lakas at maituloy ito hanggang dulo. Emma, go! Kaya mo yan! Naniniwala ako sa'yo! Kaya mong gawin ang kahit ano! Hoy, talagang gumagana ito. Salamat, Miranda. Ang suporta mo ang nagbibigay sa akin ng lakas. Sinabi ko sa'yo, nagagana ang plano ko. Oh, ayan ka na! Punta. At ngayon, nauuhaw na talaga ako. Uy, tingnan mo! May natira pa! Oo, oo, salamat! Parang puro asin ito. Pasensya na, Emma. Hindi ko naisip yon. Galit na galit ako. Huwag kang magtampo. Dapat ay panoorin mo na lang akong magdekorasyon ng aking cake. Sigurado ako magiging astig ito. Ang mga candy na ito ay mukhang perpekto. Malapit na akong matapos. Kaunti na lang ang natitira.
Mukhang maganda talaga.
Sana makatikim ako. Hey, Emma! May naisip ako ngayon, gagawa ako ng kakaibang dekorasyon. Siguradong mamamangha ka. Candy sa stick! Astig, di ba? Astig ay hindi ang tamang salita. Mukhang kamangha-mangha.
Pasensya na! Gusto ko lang magbiro sa iyo ng kaunti. Sige, tama na ang kalokohan. Panahon na para tikman ko ang cake ko. Oh, ang sarap! Malaking tulong talaga ang tsokolate dito. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nauubos to. Sana nakipag-share ka sa akin. Natatakot ako na hindi iyong gagana ngayon. Oh, mukhang may bigote ng tsokolate si Miranda. Ano yan? Bigote? Oo, mukhang nakakatawa nga.
Wow.
Mga bagong cake, ang astig. Gusto kong paikutin muna ang gulong. Sana hindi maubos ang swerte ko sa round na ito. Naniniwala ako dito. Ay, dahil hindi! Pinaikot ko ang roleta at nakuha ang bulok na keso. Sa wakas, nakakuha si Miranda ng hindi masarap at hindi matamis. Naku, ang baho ng keso na. Yan! Busog ka sana, kaibigan ko. Ngayon, ako naman ang papaikot ng ruleta. Kung malas ka, dapat mapasakin ang swerte. Oreos! Super! Sabi ko sa'yo. Oh my gosh! Sana ako nasa kalagayan mo. Well, meron kang keso, kaya huwag mag-alala. Magpakasasa ka. Ah! Kailangan kong magsuot ng gas mask habang narito ako o hindi ako makakahinga. Mas madali kong madedekorasyonan ang cake ko ng ganito. Bilisan mo na at kainin mo na. Hindi ko na kaya ito.
Dahil sa maskara, hindi ako makakain ng kahit ano.
Hayaan mong tulungan kitang tanggalin yan. Ayan.
Salamat! Pero hindi mo talaga dapat ginawa ito. Ngayon wala akong magagawa kundi kainin ang cake na ito. Ito ang pinakamasamang bagay na natikman ko.
Sumuko si Miranda. Ang hina naman. Sige, magpahinga ka habang tinatapos ko ang aking cake. Ang liit ng cookie. Mukhang napaka-cute. Ilalagay ko ito sa ibabaw. Gagawa ako ng magandang border. Super! Ngayon pupunuin ko na ang gitna. Ang galing nito! Hindi na ako makapaghintay. Kailangan ko na itong tikman ngayon. Ang lambot ng sponge cake at ang crunchy ng cookies. Ano pa bang mas maganda? Isa akong tunay na pastry chef. Ano ba ito? Hey! Namiss mo ba ako? Bumalik na ako.
Emma, bakit mo ako binato ng cookies?
Dahil ikaw ang unang nagbato ng keso sa akin. Aray! Ang ulo ko! Oh, ako ang nanalo! Paano kung kunin ko ang cake ni Emma habang hindi siya nakatingin? Sa tingin ko mahusay na ideya ito. Siguradong magugustuhan ko ito. Oo, masarap na pagkain.
Nom, nom, nom.
Magpahinga ka, Emma. Oy! Magbilang tayo para malaman kung sino ang mauuna. Sige, ako ang mauuna. Okay, sa tingin ko ay masuwerte ako. Hindi ako makapaniwala, M&M's! Tignan mo kung gaano sila kaganda.
Wow! Gusto ko rin yan.
Oh, sayang. Kasi akin ang mga ito.
Kailangan ko talagang subukan ang mga ito.
Hindi ko rin naman alintana ang subukan.
Wala akong duda, pero kailangan mong pumili ng iba. Sana ay masarap ito. Hindi na naman. Hilaw na itlog. Talo na naman. Mas lumalakas ang mood ko bawat segundo. Mukhang napakabalat nito. Ayoko ng itlog, lalo na yung hilaw. Pero gustong-gusto ko talaga ang candy. Mabuti na lang at nakuha ko sila.
Palagi kong iniisip na ang candy ang pinakamagandang dekorasyon para sa cake. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan. Parang mahika. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan. Parang mahika.
Talagang maganda ito. Sobrang liwanag. Ilalagay ko ang iba pang bagay sa itaas. Iyon na! Mukha namang maayos. Ang galing mo, Emma. Susubukan kong kumuha ng piraso ng candy. Huwag mong hawakan, nakikita ko lahat. Pareho, ang cake at candy ay akin. Kakainin ko lahat. Sigurado akong hindi ako mabibigo sa lasa.
Wow! Ang lambot nito. Ito ang pinakamahusay na cake na natikman ko. Miranda! Hindi mo alam kung gaano ito kaganda. Pwede bang bigyan mo ako ng isang kagat para makita ko rin?
Hindi!
Hindi iyan gagana sa akin! Kainin mo ang mga itlog mo! Sisirain nila ang cake ko.
Nako, ang dulas! Talagang nakakadiri. Ayoko itong hawakan. Tingnan mo, nakakakilabot talaga.
Oh! Parang baha ang itsura ng iyong cake.
P.U. Kasalanan mo ito. Pinilit mo akong gawin ito. Oh, hindi tama yan. Bakit mo nilagay ang itlog sa bibig ko? Miranda, hindi kita mapapatawad dito. At saka, sinira mo ang cake ko. Ngayon, hindi talaga kita iiwan mag-isa. Kumain ka! Oh, hindi ko akalain na makakalusot ako. Sige, tatapusin ko na lang ang dekorasyon ng cake ko. Heto ang huling itlog. Pwede ko na itong subukan ngayon. Sana hindi mo magustuhan ito. Oh, sigurado akong 100% na oo. Oh, ang kadiri. Ang dulas ng mga itlog. Kumalat sila sa buong bibig ko. Pigil na pigil ko ito. Kaunti na lang at maisusuka ko na lahat. Pakiramdam ko masusuka na rin ako. Kailangan kong magmadali. Kailangan kong matapos ito kaagad. Hindi ko na kaya. Anong nangyayari sa'yo, Miranda? Oh, kawawang bata, hindi niya matiis. Siguro hindi ko dapat siya pinilit ng sobra. Medyo mas okay na pakiramdam ko ngayon, pero hindi ko tatapusin ang cake na ito.
Ay nako, hindi.
Panahon na para sa ilang masamang balita. Panahon na para magpaalam tayo, pero may magandang balita rin. Makikilala namin kayo sa isang bagong hamon sa lalong madaling panahon.